Ayan, magandang araw po mga kabukids. Ngayon po ay panibagong araw naman po na may dumating na blessing po sa atin. So kaya nandito po ako ngayon sa pier. Kukunin ko po yung package na nagmula sa California, USA. And yun, maraming maraming salamat po sa ating mga masugid na supporters sa USA at nagpapadala. So ipaprocess ko lang po itong mga papers. Meron lang po akong kailangan asikasuhin para mailabas ko yung package na nandoon sa loob. So yun. Thank you, thank you very much po sa ating mga walang sawang sumusuporta at nagsishare ng kanilang mga blessings po sa amin. Ako lang po mag-isa dito ngayon. At iniwan ko na po yung ating mga kasama dahil ako ay nakamotor lang. Pero yung ating package ay dadalhin ko po ulit doon sa barrio para bubuksan namin po doon sa kubo.
Kali parson. Kita banda. Mabugat?
Medyo mabigat din.
Ala ba, ipus mo natin. Kailangan itumba-tumba.
Oh, wag lang madaganan kasi merong maano dyan. Ayan.
Thank you. Hirap pala ng may second floor.
Ayan, sige.
<laughs> 1, 2.
Wait lang, ito. Hindi ko nahawakan eh.
1, 2.
1, 2, 3! Yun. Ah, nakasampa rin.
Hirap na may second floor.
Dito natin buksan para yung ating blessing ay binyag.
Mabinyagan.
Binyag sa ating bagong kubo.
Aba, ayos na pala ito.
Okay.
Ganda na lang kanya.
Buksan na natin. Tawagin na natin yung iba. Para makita natin yung laman. Nakauwi rin mga kabukids. So ito po yung kinuha ko kanina doon sa pier. At maraming salamat po ulit sa ating walang sawang sponsor ng package. Hindi nagsasawang magpadala sa amin. Thank you, thank you very much po sa Dizon family. At open na po natin ito. Excited ah.
Naligo niya na nakasuklay.
<laughs> Excited sa pagbubukas ng box ah.
<laughs> Bakit sabi, sa'yo ba yan? <laughs> Simento ang laman yan yata.
Siyempre meron niya si ano dyan. Meron niya si Bilog dyan, siyempre, di ba?
Oh, init.
Tingnan natin kung laman. <laughs> Oh, tita Ne.
May swimming pool na pala.
Oh, Tita Ne.
Oh.
Hawak-hawak muna. Mamaya na buksan.
Tara, tawagin na natin si Mama B. Para buksan na natin agad.
<laughs> Palit pa kami dito. Oh, dito.
Oh, yan. Kompleto na tayo. Buksan natin dito para binamanong blessing sa ating bahay. Putulin ko na to, no?
Oh.
Oh, yan. May sulat to.
Oh, yan.
Hello, BuKIDS family. Just a little something from us here in California. These are some yummy treats and little spices for cooking. Also, clothes are used from my family. Okay lang po yan. Mas maganda nga po yun kasi, kumbaga, di ba, from you to us. <laughs> Wow!
<laughs>
Makikita niyo po yung damit ni Sir Adrian, sinusuot ko na. I hope you guys will enjoy this.
Ah.
Hope to see you soon. Hope to see you soon po. Sana makapagbakasyon din po kayo dito sa amin. And yun, buksan na natin. Wow, ganda oh.
Uy.
Ano kaya to?
Ayan.
Paper bag.
Uy.
Oh, sa inyo na yan, paper bag.
May nilagyan ka agad ng lalagyan.
Ay, lalagyan agad.
<laughs> Ano?
Okay.
Ito doon.
Kumot.
Ito na. Ayun, abe.
California Secrets. Ma, Victoria's Secret.
Wow, thank you.
<laughs> Sikreto dapat yan.
<laughs> Ah, secret.
Oh, ganun din ito.
Yan.
Oh, ilagay mo daw dyan, ah. Sud natin.
Yan. Yan.
Ah, ito may mga pangalan yung iba. Oh, Jenky! Belt bag.
Wow.
Belt bag.
Thank you, thank you po.
Maputol mo.
Jonky! <laughs> Joe. <laughs>
Maraming lalagyan.
Mga belt bag. Maganda yan. Lalagyan ko ng camera yan.
Ay, oh. Ah, gaya nga.
Tingnan ko. Wow.
Oo.
Wow.
Belt bag ba dito sa body bag?
Eh, at body bag. Yan.
Sak.
Di ba nung nakaraan balak natin bumili niyan?
Oo. Buti na lang di ako bumili. O, di nakatipid tayo. Thank you po.
Thank you, thank you po.
Pakilagay po lang. Ito, ano to? Wow! Hoodies.
Ah.
Hoodie. Oh, ganda. Panlamig. Yung bahay nila Tita B, puno. <laughs> Puno na ng damit.
<laughs> Wala na kami tulugan.
<laughs> Punong-puno na ng damit yung bahay nila Tita B. Oy, kanino kaya to?
Ay.
Patingin daw, may sulat eh. Nakalagay oh. Nakalagay oh.
Ano kaya?
Oh. Oh, ito may sulat pa, may note.
Ah.
To Bilog.
Wah.
From Bison Family.
Ah. <laughs>
Okay. Dahil ito yung note ang mayroong sulat na bilog.
Ayan na lang tayo. <laughs>
<laughs>
Thank you po.
Kasya siguro to kay Tane. Oh, Tane. Kasya sa'yo to. <laughs> Kasya sa'yo to kay Ma'am Lisel to.
Kay Tita B, eh. Mahaba ang legs.
Ah, mahaba ta.
Ah, kay Tita B, mahaba legs. O, Tita B, tingnan mo daw kung kasya sa'yo.
Malalaki.
Para pag nilalamig ka.
Haba. Hmm. Ayun kasi sa'yo, mahaba.
Kasya. O, ito kanino kaya to?
Wala pa nga tangkad ko. <laughs>
Kikim, kasi yan.
Tingnan natin. O, kung kanino magkasya, oh. Ito.
Kung kay Tane, kay Bilog hindi kasya yan.
Hindi kasya kabilog Tane. O, kung sa inyo ni Ate Kim. Tingnan mo na lang. Kung kasya sa'yo, pilitin mo. <laughs>
<laughs>
O, ito pa, oh.
Oo.
Oh, yan.
Pandoble sa mga nakapalda.
Mga pambata to, no?
Oo.
Mga nakapalda nga.
O, ayos yan.
Pandoble ni Kim. So, yun, yung ano.
Pandoble sa palda pag nag-college na.
Hmm.
Lagay mo dyan.
Huwag kayo mag-away ni Akim, ha?
<laughs> Hindi magkasya.
O, ito long sleeve.
Uy, mga trabaho.
Kanino?
Sa'yo na lang yan.
Diyan, lagay mo dyan.
May trabaho. May sa akin na lang.
Mamaya na natin tingnan.
Ay, dyan lang.
Ito mga t-shirt, puro t-shirt to. Ang dami pala nito. Kung iisa-isahin ko to, matatagalan tayo.
Oo.
Hmm.
Tanggalin ko na yung mga t-shirt.
Ito nga muna dyan sa
Wala rin naman nakalagay na pangalan. So, kanino na lang po ito magkasya. Marami pala dito mga pambata, oh.
Marami na namang lalaban si Ate Kim.
Maglaba mo na siya magbakasyon kasi lipat tayo sa Takuro nito.
Yung mga iba na hindi nyo magamit, ipamigay nyo na lang kung may kakilala kayo na magagamit din ang sayang kasi hindi magagamit talaga.
Kaya na
So, meron pa nakabag.
Ang bata.
Dami mo palang pakinabangan, no? Sa'yo na yan. Ito, may bilog na naman, no? Ah, ito, may bilog.
Ay, oh, pantali. Eh, maganda, oh.
Nakalagay, bilog.
Bilog. Yan. Para daw hindi nagalipad ang buhok mo. <laughs>
Pasukan.
Tanggalin ko muna to. Puro mga damit ito eh. Ang dami. Ang daming damit.
Oh, ang dami pala yan.
Marami tayong damit. Oh, sombrero. Oh, ito may mga sombrero. Ang dami.
Ayan.
Ala si Kuya Jacob parehas.
Ah, maganda.
Maganda.
Yan.
LA. Wow, ganda.
Yan na. Mamaya na lang.
Maganda yan. Mga pang ano, bukids. Oy, kanino kaya to? Sino kaya? Para kitang-kita sa daan.
Uy. Ah.
Kahit gabi.
Uy, kay Tanini ako kasya. Oh.
Ah, kasya kay Tani.
Tani bilog.
Ay, bilog.
O, tingnan niyo kung kanino.
Bilog dress.
Ah, sorry. Sorry lang ah. Oh, ito meron tayong ano, cereals.
Ah.
Oh, lagay na lang natin yan.
Tamang-tama, pandayet kay Mama B.
Aba.
Aroy, yung nga pala.
Yan.
Mukhang lahat magda-diet.
Diet nga pala si Mama B.
<laughs>
Mukhang kay Mama B to ah.
Ah.
Uy.
Aba, sa akin nga.
<laughs> Yung ngiti. <laughs>
Mukhang laging katabi doon sa baryo kasi kumananda magda-diet.
Ah, mukhang sa akin lahat na pupunta eh. Oo. Aba, sa akin nga. <laughs>
O, di ba ma, kailangan mo ng Quaker?
Ah.
Kailangan mo ng cereal?
Oo. Sa akin. Oh. Ay ba, aba, sa
Wow!
Oh!
akin. <laughs>
<laughs> Oat.
Sinakwa.
Aba, ito sa akin talaga ito. <laughs>
<laughs> Sabi ni Bilugo, abo, lahat kay Tati.
Sabi mag-diet na lang din kaya ako.
Ah, ito naman, para may mahawakan ka rin.
Oh.
Mocha, cappuccino.
Oh. Ayan.
Hawakan mo rin si Tati kasi Tati na lang kasi nag-aabot eh.
Yan ang sayo.
<laughs> Oh, lagi mo lang yan.
<laughs>
Oh, si Ate Tani, para may mahawakan din.
Oh.
Ritz.
Oh, hawak din. <laughs>
Uy!
Uy, ganda.
Para hindi ka maiinitan.
Pang-jogging. Ah.
Wow.
Oh.
<laughs>
Yung lusutin lang ng init.
Parang kasi lang. Parang kasi. <laughs>
Lagi yung blue siya tita.
Oo, pancake ulit. Ang laki ng pancake.
Oh, sa akin ulit yan. <laughs>
<laughs> Oh, kay Bilog naman. Baka mamaya mag-iyak na yan.
Ah, okay, bilog na. Ah, bilog.
Oh, ito malaki ulit. Malaki ulit ito. Oh, oh.
Wow!
Uy!
Oh.
Wow.
Ang sakit. <laughs>
<laughs> Oh, ito pa.
Oh, yan.
Peanut butter.
Yan ang sa akin, pampalaman. <laughs>
Bawal nga ang matamis.
Piling, piling.
Ah, peanut butter.
Ayan, tanin, sa'yo na lang.
Abot ate, abot.
Matamis pala yan.
Bigat eh.
Lagyan niya sa tinapay.
Nor.
Ayun. <laughs> Bawal sa akin yan.
Pampasarap.
Asim.
<laughs>
Ano, pork, chicken cubes, chicken powder.
Ah, lalaki bilog.
Pampasarap ng lutuin.
Kinders. Hindi ko alam kung ano to, seasoning.
Seasoning.
Taco blend.
Uy, taco.
Ah, pang.
Oo. Ignorante ako din. <laughs>
Kalog.
Ah.
Ah, keychain.
Ayan, pang ano sa mga.
Wala, ang dami naman.
Aso?
Lalagyan ng ice.
<laughs>
Sa aso.
Hindi.
Lalagyan mo ng ID mo na lang. <laughs> Susi.
Susi.
Lagyan ng susi. Ang dami oh. Oh, ilan ang susi ninyo?
Kaya maganda.
Sa motor.
Lalagyan ng mga ID, pang ano.
Dalawang susi sa motor.
Oo, susi sa motor, susi sa bahay.
Ang dami oh. Oh.
Aba, dami pala niyan.
Tigi-tigi sa tayo.
Kaya sabi ni Bilog, sa pati sa aso.
Sa ID. <laughs> Pati sa aso lagyan mo na.
<laughs>
Ito pa, meron pa ulit. Bawang.
Yan.
Mm.
Durog na bawang.
Kung tinatamad na magpitpit ng bawang.
Oo. Yan. Mga pangluto talaga. Uy, may tent.
Tent ka dyan.
Ano ba to? <laughs> Akala ko tent.
Bags.
Oy!
Oy!
<laughs> Ito mo sa ulo.
Ilagay mo sa bewang mo.
Baliktad.
Sa bewang.
Baliktad.
<laughs>
Ha?
Baliktad, kuya. Yan.
Ha?
Baliktad yata. Ito ang sa ilalim.
Dito, dito.
Ito.
Ah.
Hello! <laughs> Ganun pala yun.
Oh. Wala sa bundok. <laughs>
Hindi. Sombrero ito, no? Tayo ka nga, tayo.
Palda. Ginawang palda.
Ballerina.
Balerina.
Andito sa sarado.
Puro damit na.
Oh, puro damit na ito. Mga ano na. Ito, tulad nito.
Dami nating damit. Hindi na tayo maubusan ng damit.
Oh, yan oh. Mga sexy.
Hala, parang kasya sa akin.
<laughs>
Hindi pa kasya sa'yo ito. Pangdalaga na to.
Kay Ate Kim yan kakasya.
Cantik.
Oo.
Malit ang bewang.
Kasi malak.
Ito.
Ito akin
Wow, ganda.
Oh, ganda. Short na puti.
Wow.
Shorts. Pang beach.
Oh.
Lahat pang beach eh. Summer kasi eh.
Ayan. Puro damit na po ito mga kabukids. Thank you, thank you po ulit very much sa Dizon family, sa inyo pong panibago na naman pong blessing.
Ang bigat ay. Ang bigat.
So, ingat po kayo sa inyong bakasyon. Sana po ay safe ang inyong flight. And yun. Thank you very much sa inyong lahat mga kabukids. Bukids.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Oh, sukatan na kung kaninong kakasya.
Bilog tayo ka nga. Sige. Tapos ito, ginawa mong paa.
Sukatin nyo na yan.
Ito kay Jinky. Aray, Jinky.
Katuwad-tuwad na si Bilog.
Laki. Kaya tilalingin kasi.
Oh, ito kuya.
Hindi, Jinky, malaki
Ito
May ito
mo.
sa'yo.
kaya ate.
Yan, dyan ma.
Oh.
Pagkasya sa akin, di sa akin.
Yan.
Yung mga short bilog.
Oh. Hindi pwede sa amin yan.
50 lang, 50 lang.
Aray ko.
Pili na po kayo.
Pili na.
Mainit-init pa.
Bagong dating mula California.
Oh, sando.
Aray ko.
<laughs>
Kamay na si Dudong walang
Oh, Jeng.
Wow, ang ganda oh.
Ayan ma, gusto ko yan mga short ma.
Ate Jinky, sa'yo to.
Hindi yan pwede sa akin.
Ma, bigay siya.
Ano yan?
<laughs> Nagkakagulo na mga kabukids. 50 lang po kasi yung bentahan. <laughs>
Mga tinudong.
Bilog oh, bilog. Ang ganda oh. Ang ganda oh.
Oh, ito mga sando-sando.
Ay, ito tanini sa'yo kasya.
Ayan kasya.
Mahaba.
Hindi, maliit.
Oh, ito mga sando-sando kaya mo. Ay, sa'yo.
Kanino kaya ito mararating?
Bigay mo kay Ate mo, Kim.
Marami.
Mararating.
Kanino to, ma?
Kaya ate Tanini, o sa'yo lang yan.
Ito.
Ate Tanin niya.
Maliliit.
Hindi na lang.
Hindi na yan.
Ito sa'yo dito. Ito sa akin.